Maraming maraming salamat po muli sa panonood nyo sa akin dito sa bagong episode na vlog na ito. Ito po ay pinapakita sa inyo kung gaano kahalaga ang mga halaman sa buhay ng tao. Dahil sa videong ito, pinapakita ang biodiversity, conservation, at sustainable development dahil may malaking papel ang mga halaman sa buhay ng tao. Dahil kung walang halaman, kulang ang buhay. Maraming maraming salamat po. Ito po si Juliana Soria ng Little Helper Vlog.
At ng et cetera.
See you next time!